Guys, ito na ang huli ko. Oh. <laughs> Puro tabangka. <laughs> Matindi. <laughs> Yan oh. Allah.
Buka ko yan. Basta.
Hey mga master. So nandito tayo ngayon sa Dewil. Malapit na siya sa El Nido guys. So yung mga bato na yan, hindi ko alam kung tawag sa isla na yan. <clears throat> Hanap tayo ng magandang hagisan. Try natin dito mag-spot. Yan. Buka natin dito. Ganda guys oh. Dewil na isla. Yan guys oh, ganda. So testingan natin dito guys kung makakadali tayo. First cast natin. <clears throat> Medyo mahangin. Sana ay makadami tayo dito ngayong araw. Dewil. Ganda guys. Anod-anod lang tayo. Pangalawang hagis. Medyo mahangin guys. Pero kumpleto dito sa lugar na to. Grabe yung biyahe natin. Inabot tayo ng 3 oras para lang makarating tayo dito. So nakarating tayo dito ng 10, alas 10 ng umaga. 3 oras. Grabe guys. Ano kayang meron dito? Sana mga tsamba. Kung wala sa green, palit tayo ng ibang kulay. Try natin yung masinang. Guys, kanuping. Yan o. Emperor fish. May emperor fish na tayo guys. Hindi na tayo zero. <laughs> Agis ulit tayo. Sana marami tayong madali ngayong araw guys. Tanghaling tapat.
Lapit tayo sa bakawan guys. Ano? Grabe kalaki ng tabangka dito guys. <laughs> Oh. Lah. Pagkalalaking tabangka guys. <laughs> Parang walang ibang isda dito guys ah. Parang <laughs> puro tabangka. Isang kanuping pa lang nahuli natin. Laki oh. <laughs> Grabe. Oh, yun naman guys. Kain ulit. <laughs> Manawa tayo sa tabangka dito guys. <laughs> Ala. Oh. Oh. <laughs> Paborito niya kulay orange. Masinang-sinang kasi to guys ah. Makulay kasi to guys eh. Oh, kulay pink pala. Grabe. Puro tabangka pala dito guys. Unbelievable. <laughs> So walang mga lapu-lapo na kagaya sa San Vicente na malapo. Sabi kasi ng lolo ko guys, marami daw talagang tabangka dito. At saka ano, torsilyo. So hindi pa tayo nakakadali ng torsilyo. Tabangka pa lang nadadali natin. Pero yung torsilyo daw dito guys, pag kumain malalaki. Palagay ko nga malalaki talaga dito. Sana makadami tayo ng tabangka. Tabangka, tabangka. Oh, lapo, suno. Pero may mga tigre yan dito guys na ano guys. Mga tigre na lapu-lapo. Mga aswang, sabi nila dito, mga aswang na lapo. Marami yan dito. Pero palagay ko sa malalim eh. Hindi magka... Oh, suno ulit guys. Ah, ano to, kalaki. Laki guys, tabangka na naman <laughs> ulit. Tabangka ka guys. <laughs> Eee, grabe. Ito na. Puro tabangka guys.
Totoo talaga sabi ng lolo ko kasi. <laughs> Matabangka daw talaga dito. Sabi niya talaga, totoo talaga. Grabe. <laughs> Nagpanghila sa butas ay. <laughs> Ano natin tabangka? Oh, uy, dali na naman sana guys. Kabitaw. Nakabitaw guys, nakabitaw. So yun, pa like and subscribe na rin ang ating video mga master. Para sa marami pang spot na ating mapupuntahan. So at least nasubukan natin to yung spot na ito. D-Wheel. Malapit na to guys sa El Nido guys. Pero sako pa ito ng Taytay. Taytay pa ito dito guys. Dumaan tayo ng Sandoval. Punta dito. Murta bangka. <laughs> Tinding tabangka dito guys. <laughs> So may plano pa tayo ng spot guys na pupuntahan. Dami nagkatalunan guys na ano, na tunggaw. Pangalawang huli natin guys, kanuping. So meron ding emperor fish pala guys, hindi lang ano, hindi lang masyadong kumakain pa, lalaki na sa guys oh. Mga good size na. Sabit na sabit guys. Akala ko puro tabangka. <laughs> So pangalawang huli natin na ano, emperor. Sana may malalaki. Palagay ko malalaki yan dito pag nakatsambahan. Pag matsambahan natin to guys, mamayang bandang hapon. Yari, yari talaga guys. Oh, may nahabol naman guys. Binangga lang. Binangga niya lang. Mamaya guys, palitan natin ng pain natin na pang emperor. So subukan natin mamaya maglapit doon sa may tabi-tabi na yon. Tabangka harvest guys. <laughs> Matinding pagkatabangka dito <laughs> guys. Oh, ayun. Gatalunan guys yung balo guys oh.
Ang harvest tayong tabangka guys. Diyan pa naman sila guys oh, sa mga gilid na yan oh. Sa mga malapit sa tabi. Hagis tayo ah. Diyan, siguro banda. Sa malapit-lapit lang. Matinding tabangka. Oh, dali na guys. Uy, sayang kabitaw. Oh, yun na. Dali naman guys. Uy, sayang. <laughs> Oh, hinila. Tabangka na naman guys. Ah. <laughs> Tabangka harvest. Pagkalupit. <laughs> Uy, masarap ito guys. Masarap yan na isda. Malaman yan. Malaman yan na isda. Pag ganyan-ganyan lang yan. <laughs> Masarap yan. Malaman yan. Tayo sa tabi guys ha. Tingnan nyo guys ha. Grabe pagkatabangka guys. Oh, yun naman guys. <laughs> Alarmis. <laughs> Pagkatabangka guys. Fish on. Matindi guys. Oh. Pisto ulit tayo guys ha. Hagis ulit. Matindi guys. Oh. Hagis ulit tayo dyan. Ay, matindi pala talaga dito guys. Pitik-pitikin mo lang siyang ganyan oh. Nahabol niya. Oh. Uy, sabit na guys. Hindi na yung tabangka. <laughs> Sumabit na, nasubrahan sa minor. <laughs> Guys. Ano na lang man to guys. <laughs> Nakakatuwa naman to dito guys. Sobrang dami na nating huling tabangka. Matindi oh. Oh, okay. Nangagat na. Matindi guys. Subukan daw natin sa may gilid na yan. Baka may mga mangagat dito. Uy, laki yun ah. Laki naghahabol guys. Nagulat. Matindi. Oh, yun oh, laki oh. Pumapalag-palag.
Hindi niya pa siguro oras ng kain guys ng mga isda na ano. Kasi tanghaling tapat eh. Talagang pupuntirihin talaga to ng mga tabangka. Oh, fish on guys. Ah, laki. <laughs> Laking tabangka. <laughs> Grabe. Gaungot ah. <laughs> <laughs> Loh, grabe kalalaki guys. Aroy, balik na yung kawil natin na isa guys oh. Yung treble hook natin, dalawa na lang naiwan. Pero kaya pa yan, makakahuli pa yan guys. Grabe tabangka. Matindi. Sinasabi ko ron. May magbili kaya yan guys. Ang lalaki eh. Ah, lalaki. Dami talaga. Dami talagang tabangka guys. Kahit saan ako maghagis, iniiwasan ko na lang yung iba. Pero yun pa rin talaga yung nagkakain. Oh. Oh. Oh, yun naman oh. Ah. Iniiwasan ko na lang guys. Pero wala tayong magawa. Yun pa rin ang kumakain guys oh. Oh. Lalaki pa naman. Matindi yung spot na ito guys. Kadami. Hindi ko kahit saan ko iba to guys. Kahit dito. Matindi. Ayun guys ah. Gahanap sana tayo ng ano ba. Iniiwasan ko sana silang hulihin na kainin na lang yung iba ba. Problema. Uy naman guys. Uy, sayang. <laughs> Sayang. Yun talaga pa rin talaga yung nag-ano habol. Yun pa rin naghabol. Kanuping tayo, kanuping. Grabe. Oh. Oh. Lalaki pa naman. Naman oh. Diyan na nagkain sa malapit. Matindi talaga guys. Lo. Ayun ko eh, anuhin niya ni Lolo Jose. Bigay natin yan sa kanya mamaya. Baka ilamayo niya. Masarap yan lamayo eh.
Kanuping. Suno. Ito sa kabila guys. <clears throat> Kanuping, kanuping. Suno, suno. Okay, guys. Subukan natin dito guys sa taas-taas. Grabe, hindi na talaga magwanta yung tabangka guys. Sobrang dami talaga. Subukan natin dito. Kung may maghabol na ibang klase. Paano-ano tayo, paano-ano. Matindi guys. Subukan natin dyan. Matinding pagkatabangka. Yung setup natin mga master, yun yung dati pa rin. Yung Okuma natin. Okuma Wave Power. Yan ang huli natin oh. Subukan natin baka. Sana mayroong ibang maghabol. <clears throat> May kanuping tayong nadali. Dalawang piraso. Kanuping or emperor fish. Oh, isa naman guys. Ito na naman. Uy, kanuping eh, kanuping. Kanuping sana guys pala, maliit. Kala ko yun na naman eh. Huwag mo rin ipuro ano, purong tabangka. Parang nasa El Nido lang tayo guys. <laughs> Grabe, ang ganda ng spot oh. Oh. Ay, parang nasa El Nido tayo guys. Ang ganda naman din eh. <laughs> Kaso ang isda guys, puro man tabangka. Oh, agis ulit tayo guys. Ang ganda ng spot natin ay.
Ito yung mga spot guys na dinadayo <laughs> guys. Mga ganitong spot. Oh. Oh, sa lahat ng gusto magpa-shoutout dyan, i-subscribe nyo lang yung channel natin guys. Talagang marami pa tayong pupuntahan na iba. Ibang spot. <clears throat> Kita nyo naman yan guys, kung gaano kaganda guys. Talagang pinagtiisan ko ito, pinagtiyagaan ko alang-alang sa inyo. Para naman kahit hindi kayo makarating dito talaga, at least nakita nyo yung mga spot na hindi lang sa spot ng fishing or spot kung saan tayo maraming laging huli, kundi spot kung saan guys ay makikita nyo rin kung gaano talaga kaganda. Yan. Kita nyo naman. <clears throat> So, di ba? Tapos sagon-sagon kang ganyan guys oh. Oh. Panibagong memorable na naman to sa atin guys. Sana maka-explore pa tayo ng mas maraming spot pa. Hop. Gusto nyo guys, lapitan natin yung ano na yon, yung bandang tabi doon. Subukan natin doon ha. Tara. Oh. Oh, ang ganda oh. <laughs> Stig. Sana may isda dito <laughs> guys. Puro tabangka na lang huli natin. Subukan natin dyan. Kantilado pala to guys. Pag wala tayong mahuli, uwi na tayo. Balik na tayo dun sa ano, sa tabi. Mamaya naman tayo babalik. Subukan natin dyan. Ganda ng spot eh. Kaso walang mag-strike guys. Tara. Sagwan tayo. Balik tayo sa tabi. Ah. Sagwan, sagwan. Tabi-tabi lang po.
Tabi-tabi lang po. Tayo sa kabilang dulo. Buti lang guys, mabilis agwanan.